Magandang uh, hapon po mga kalipi, ano? Andito ko tayo ngayon sa Puregold Sorsogon. Kasama po natin yung ating sponsor, ah, nasa loob sila ng uh, grocery. At uh, magbibigay po sila ng uh, tulong uh, doon po kay uh, Tatay Joseph, ano, yung uh, nag-viral na uh, dalawang matanda, ano, sa Casiguran Sorsogon, sa vlog ni uh, Kuya Roy, ano, yung uh, Inspirasyon at Gala vlog. So magbibigay po kami ng uh, ayuda sa kanya at uh, sundan niyo po kami mga kalipi, ano, at uh, maya-maya lang nandun na kami. Ito na po yung uh, dadalhin naming uh, konting uh, grocery doon kay uh, Tatay Joseph. At uh, so abang-abang na lang po kayo mga kalipi, ano, at uh, maya-maya lang ay uh, tutungo na kami. Dito tayo ngayon sa lugar ni Tatay Joseph, ano?
Opo.
So ito na po yung ating uh, mga kasama, yung ating uh, sponsor, ano? So dumating na kami dito, uh, a matter of uh, thirty minutes, ano, uh, mula sa Sorsogon ay uh, nilakbay namin yung uh, papunta rito. At uh, hindi naman nagtagal, narito na po kami. Ito si Kuya Roy, ano, yung uh, may-ari video ng video, si uh, Inspirasyon at Gala. So, Lods, uh, maraming salamat sa iyo uh, sa video mo, ano? At uh, kung hindi dahil sa iyo, hindi natin uh, narating itong uh, kinalalagyan ngayon ni uh, Tatay Joseph, ano? So, kwento mo nga ako ng, ng konti, ng bahagya lamang kung paano mo napunta ito dito.
So, bibili po sana ako ng pako kay tatay kasi alam ko po nagtitinda po siya ng pako dito sa sa part na to.
Okay.
So, kasi lagi ko siya nadadaanan at bumibili ako ng pako. So, tatlong araw na po siguro na tatlong araw na po siguro na bumabalik ako, wala pa rin siyang tinda. Hindi pa rin siya nagtitinda dito kaya naisipan ko na puntahan sila dun sa bahay nila.
Uh, so, alam mo pala yung bahay nila, ano?
Opo, kasi mag-order po sana ako ng pako.
Okay. Uh,
Tapos, yun nga po yung naabutan kong sitwasyon na kaya pala di sila nakakapagtinda gawa ng yung kanilang sitwasyon at si tatay nga nagkakasakit na.
doon po sa video ni, ni Roy, ano, yung si uh, uh, Inspirasyon at uh, Gala Vlog, ano? Marami pong uh, naantig sa video ni Tatay. Kaya naman uh, bumuhos yung uh, tulong ni Tatay sa mag-asawa. Kaya naman wala pong uh, patid yung uh, uh, suporta ng ating mga kababayan dito po sa mag-asawang ito. Dahil uh, sobrang uh, naantig po ang kanilang mga puso nang makita po yung uh, kanyang video. So papunta na po kami doon sa lugar kung uh, saan po nakatira itong si Tatay Joseph. At uh, kasama ko po yung mga mga sponsor natin na may mga busilak na puso, ano. Uh, medyo may kalayuan yung uh, bahay ni Tatay Joseph, ano. Pero ha, hindi po alintana yung uh, pagod ng ating mga kababayang uh, gusto magbigay ng uh, tulong dito sa mag-asawa. So hindi po problema yung uh, uh, pagod, ano, yung layo ng uh, lugar kapag uh, tayo ay uh, gusto nga magtumulong sa ating kapwa. So uh, dito na kami mga kalipi, ano, sa bahay ni Tatay Joseph. At uh, narating na po natin, kasama natin yung mga uh, sponsor, ano.
Hapon po.
Uh,
Hello po, Nay.
ito yung uh, bahay ng pinunta natin dito. At uh, narating din natin. So ito nga po yung uh, bahay niya. Medyo nakita natin na uh, wala na pong haliging naka ah, dadalawa lang yung haliging uh, medyo uh, okay pa, no? Pero any moment <laughs> pwede na po itong bumigay. So ito po yung uh, ito po yung ating mga kababayan na nagbigay uh, ng tulong dito sa mag-asawa. So mga groceries po ito at uh, may bigas. Yung mga pangunahing uh, pangangailangan po nila ay uh, ito po at uh, natamo po ng ating mga uh, kababayang uh, sumama sa atin dito. Okay.
Nakabuhat pa po si nanay? Tay? Wala na? Nakatayo ka pa? Ah, nakalakad na po?
So dito mayroong mga uh, goods, ano, yung pangunahing pangailangan, mayroong sabon para naman uh, wala na siyang hahanapin, mayroong eggs at uh, bigas, ano, na dadala po natin. Mayroong asukal, mayroong suka, uh, ketchup, ano, yung uh, pwede ka nang magkalderita, tay. Pwede na po kayo magkalderita. Oh, kung dito na po kayo.
Sarap na tatay, may ano ha, may ulam na makaluto na tatay.
Oh.
May damo ng kahoy panluto.
Oh.
Itlog na lang ang ulam.
Ah, madali ang luto.
Ayan.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Uh, tanggapin mo tayo yung aming handog, ano, yung handog ng ating uh, mga sponsor.
Opo.
Uh, pasalamat po kayo kay Mama Ah,
Janet
Diyan.
Janet Casas po, oo.
Janet Casas.
Ng uh, Sorsogon, oo.
Sorsogon. Casas.
Janet Casas Yapo.
Uh, ng Sorsogon at ang kanyang mga
Salamat
Kami po yung
kasama.
po, Mang Janet, Mang
ano, may-ari ng ano,
At
J C po.
Mang J C.
oo.
Nasuportaran ninyo ang pangangailangan namin.
At
si Rachel po,
Salamat po nun.
oh, ayan po yung mga kasama natin.
Rachel,
Uh,
Si Raul,
si Raul, Boss Raul, Kuya
uh, yun, yung,
Kuya, ay, salamat po
Art.
Hello po.
nun.
Ano po kami po, ah, tatay, kami po yung developer sa Sorsogon.
Ah, so, okay.
Kami po yung Jade Real Estate Marketing.
Uh, salamat po nun po.
Kami masyadong naantig kasi nakita ko yung shared post na isa naming kapwa developer. So, naisip ko na ako kasi talaga pagdating tayo sa mga ganito, masyadong mababaw ang luha ko at saka yung puso ko masyadong malambot.
Maraming salamat naman, anak. At natulungan mo kami sa pangangailangan.
Kaya sabi ko kay kuya, i-contact ko sino yung vlogger para
Labis pa akong natutuwa.
oo.
samahan kami sa...
Uh, Roy! Halika dito! Ikaw ang may-ari dito ng video nito. Halika, nakikiamot lang kami. Halika, halika.
Kami nakiki, ano lang.
Ito yung uh,
Ay.
Eto si kuya, nag, ano na.
okay. So, ibigay mo ito kay tatay. Isa-isahin mo. At uh, galing din po ito kay Mama Janet. Isa-isahin mo para naman meron pa siyang panggastos dito, ano? So, ito po, uh, nagbigay pa rin si Mama Janet ng uh, limang libo para naman po kay tatay. So, tay, ang kamay mo po, iganyan mo kamay mo.
Ganyan mo kami, no?
So, isa, dalawa,
One, two, three, four, tira na.
Four,
Five, six,
<laughs>
seven, eight, nine,
ten,
ten. Times five hundred.
so,
five hundred, five thousand.
May dagdag pa po yan.
Oh.
oh, five thousand. So,
Maraming salamat po.
Hoy, mayroon pa pala.
Salamat
Opo.
oh, ayan pa po, ayan pa po.
po sa inyo.
Oh, oh, galing pa po kay ma'am.
Mayroon pa pala. Mayroon pa pala.
Oh, ayan pa, oh.
Ah, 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 huwag mong tingnan. Ano, pikit muna mata, pikit mata.
Oh, pikit muna mata, pikit muna. Oh, one.
One, ulit.
<laughs> One.
Two.
Okay. Uh, pasalamatan mo sila, ah, tatay. Pasalamatan mo sila.
Alin.
Pasalamatan mo sila. Si ma'am, ito si ma'am yung nagbigay din sa iyo. Ma'am Janet at saka yung uh, kasama niya.
Galing po yan sa amin, sa ah, pam, pamumu, ako po namumuno lang, pero yung pera po, tsaka itong ano, galing po yan sa Jade Real Estate Marketing po.
Ma'am Janet,
Ah, okay po. Oo.
parang abulo mo sa akin ito.
Ay, wag naman tayo, wag ganyan.
Huwag na, wag na, matagal ka pa.
Ko.
May sunod pa, tatay.
Ah,
May sunod pa yan.
Mabalik kami sa susunod.
ganun ba yun?
Atay, ah, yes.
Tulong, parang tulong.
Oo.
Uh, to, salamat po sa inyo.
Tay, yung, yung pangangailangan po ni nanay na gamot o kung ano pa man, pwede nyo na po mabili.
Opo. Opo.
Tapos, eto dagdag din pong grocery para sa inyo.
Opo. Salamat po sa inyo, Ma'am Janet.
Pero sana ano, siguro ko sa sunod na pagbalik namin, Ang purpose naman namin dito is yung bahay niya.
Nanay, yung asawa ni Tatay Joseph, ano?
Ako na, nanay. Okay lang ako na.
Nakita ng ating sponsor na napakahaba ng kanyang kuko.
Kasi makuko ikaw. Ako na, ako na. Okay lang yun.
So maaaring uh, makasugat ito sa kanya, sa kanyang sarili, dahil napakatutulis, ano. Ito yung napansin agad ng ating kasama rito. At uh, delikado po ito na masugat siya.
Hospital based kaya ako, kuya. Kaya di man.
Mga kalibi, ano, si Roy, ano, si Kuya Roy ng uh, anong uh, channel mo, Kuya Roy?
Inspirasyon at Gala Vlogs.
Inspirasyon at Gala Vlog at Gubat Sorsogon. Uh, i-follow nyo naman uh, sila sa aking mga followers, ano, sa kay Kuya Mamo Vlog. Paki-follow mo naman po si uh, Inspirasyon at Gala Vlogs. At uh, maganda po yung kanyang adhikain, ano, yung tumulong sa kapwa. At sa mga adventure niya, uh, samahan, samahan po natin siya. Paki-like and share sa mga videos niya. At uh, napakaganda po ng uh, inspirasyon, ano, na na maaari nating uh, makuha doon sa mga video ni uh, Kuya Roy.
Bye! Makadina po kami!
Nanay, bye-bye.
Sige, bye-bye.
Tatay.
Salamat ono sa tulong ninyo sa amin.
Opo. Nay.
Salamat.
Ate. Mga
Sa puntong ito ay eh, makikita natin walang uh, masidlan ang tuwa ng uh, matanda nung kami po ay magpaalam na po sa kanya.